Hello mga ka-F D, for today's video, mag-unbox ako ng timer. So, ang pangalan po yun ng timer is yung gravity timer. So, nandito po yun. So, makikita nyo, ang cute ng box, diba? So, intended, yung timer din is cute din. So, without further ado, let's go! So, let's proceed sa unboxing. So, meron siyang cable. So, yung cable niya is type C. Okay. So, meron siyang manual. Meron siyang Chinese language na manual. So, makikita nyo. At meron naman din siyang English na version sa manual. So, ito naman yung timer. So, iligpit ko lang to. Okay. So, ito po yung gravity timer. So, dito sa likod, kung makikita nyo, ito yung charging port niya na type C. Meron siyang button na S T at S P. So, meaning yon, ito yung start at ito yung stop button. And ito naman, meron siyang knob. So, yung knob is, ito yung first, ito nakababa is ito yung malakas na volume. Ito naman yung mid na volume sa gitna. Itong volume na X is ito yung, uh, silent mode. So, meron siyang three modes. Uh, loud mode, uh, mid volume mode, at isang silent mode. Meron din siyang seconds na button at minutes na button. So, itong one, meron siyang, yung mode niya is ito yung gravity timer. So, ito yung purpose ng may, may minutes siya na, na label dito or yung print. So, nakita nyo may thirty minutes, ten minutes, five minutes, at yung last is yung sixty minutes. So, at sa number two naman, ito naman yung pagmamanual ng pag-set ng time. So, pag naka-mode ka sa number two, ito na yung mag-function. Yung seconds at button. So, dito mo i-set yung seconds, at ito, set mo yung minutes, at ito yung magsa-start sa timer mo. So, So, dito, i-demo ko yung, ang first is yung mode na loud. So, dito sa knob na may volume. At isa-set ko siya sa mode na number one para makita nyo. So, ito na. So, I don't know kung makikita nyo yung timer. So, makikita nyo, nakaset ko siya sa thirty kasi thirty yun. Set natin siya sa five minutes. So, so five minutes. So, ito po, nakaset siya sa five minutes. So, medyo hindi siya clear. Pero I hope na makikita nyo yun. So, nagta-timer, nagka-countdown ng timer siya. So, yan yung mode one. At yung speaker mode niya is loud. So, dito naman, set ko lang yung manual. Yung time niya is ten seconds lang para marinig niyo yung mode ng loud ng speaker. So, press ko tong button para mag-start down ang countdown. Ito na yun. So, nag-alarm na siya. So, yan yung loudness ng volume ng, uh, loud volume na mode. Uh, medium na volume naman. So, set ko siya sa medium na volume. So, set din ako ng ten seconds. So, ito po yun. ten seconds na timer. So, press ko yung button para mag-start, para marinig niyo yung volume man. So, nakikita niyo nakaset siya sa, uh, mid volume. So, press ko na yung start. So, nagka-countdown na siya. So, nag-alarm na siya. So, mahina lang yung volume. Pero, maririnig naman. At isa-set ko naman yung silent mode para makita nyo. At same pa rin ng time. Isa-set ko ng ten seconds. So, start ko na yung time. So, nagka-countdown na siya. So, nakikita nyo, nag-move ng konti yung timer. So, yun yung silent mode. Para siyang cellphone, nagva-vibrate.
So, sa gravity timer na mode naman, yung one, mode one, ito po yun. Nakaset na siya sa one, if makikita, no? So, ganito lang yung paggamit. So, thirty minutes po yan. So, ilagay nyo lang. So, nakikita nyo ba na medyo hindi siya, uh, makikita, pero doon nakikita nyo twenty-nine. So, ito kasing side thirty minutes. So, nagsaset siya ng thirty minutes. So, pag i-move ko yan, so nagsaset siya ng sixty minutes. And dito sa five minutes and ten minutes. So, ganyan yung paggamit ng gravity timer niya. Sa mode one naman, paano i-pause naman yung time niya o timer? So, ganito lang yun. I-turn on mo. So, mode one, which is naka-set na siya sa mode one. So, zero zero pa yan. Pag nakaset yan, thirty minutes. Diba, nakikita niyo yung nagta-timer siya. Pag i-pause ko, ganyan din lang. Naka-face up siya. So, kita nyo yung time, nag-pause din. Pag ibaba nyo man, na naman yan, yun, nag-resume na din yung time niya. So, yan, nagta-time siya. Sa mode two naman, so paggamit ng timer niya, ganito lang gawin nyo. So, dito, magagamit na yung button, which is kanina in-explain ko. So, magsaset tayo ng, uh, sample. ten seconds. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, maririnig nyo, pag press ng button, may beep siya na sound. So, ito, uh, ten seconds. So, press ko na yung start button. Ayun. So, na-timer siya. So, hindi siya pareho sa mode one na automatic magsaset ng time niya. Kasi gagamit, uh, indicate mo lang dito yun, ano, ilang minutes yung gusto mong iset. At like sa mode two, kailangan mo siyang i-manual. Set mo dito sa likod yung seconds at minutes. So, minsan, ginagamit ko rin ito sa trabaho ko para magsaset ako ng time, which is, example, yung sixty minutes, para tatapusin ko yung trabaho ko within sixty minutes, which is equivalent to one hour. So, para productive din yung day ko.
At minsan nga naman, ginagamit din ito para sa akin na, ah, ginagamit ko din ito ng timer para example, mag-aaral ako ng online course. So ito, ginagamit ko para maset ko yung time ko na example, thirty minutes ako mag-aaral or sixty minutes. At pwede din ito gagamitin nyo sa kitchen timer. So, di ba? Kita nyo, ang liit lang, cute. Practical looks lang. Simple lang yung design. So, thank you for watching po.